Hello, Pastor. Ako po si Melissa, simpleng empleyado sa isang pribadong kumpanya sa Makati. Ordinaryo lamang ang bawat araw sa akin mula sa maagang pagpasok sa trabaho at diretso uwi pagkatapos mag-clock out sa aming opisina. Nagkaroon ng palaisipan ang mga araw ko simula nang minsang pauwi ako galing sa trabaho. Habang nakapila ako sa terminal ng FX, natanaw ko ang isa kong katrabaho na may kasamang lalaki. Kumakain sila, magkatabi, sweet na sweet at magka-holding hands. Ang problema, Pastor, hindi yun ang asawa niya. Nakilala ko ang kanyang mister noong minsang inihatid siya sa trabaho kaya sigurado akong hindi niya asawa ang kasama niya. Opo, Pastor. Mayroon po akong katrabaho na nalaman kong nangangaliwa. At napag-alaman ko na sa parehong building namin nagtatrabaho ang kanyang kabit. Makailan ulit ko rin po silang nakita na magkasama at sa kilos nila, halatang meron talagang lihim na relasyon. Hindi po ako mapalagay, Pastor. Naawa ko sa mister ng aking katrabaho kaya gusto ko sana maging anonymous texter at isumbong siya sa kanyang asawa. Nakukonsensya kasi ako na alam ko ang maling ginagawa niya tapos nagbubulag-bulagan ako sa mali. Tama po ba ang gagawin ko na magsumbong sa kanyang asawa upang mapalaya ang aking konsensya? O dapat ba wag na akong makialam sa problema nilang mag-asawa lalo't hindi ko naman sila kaano-ano eh? Anong say mo, Brad? Tulungan niyo po akong magdesisyon.
Well, unang-una, salamat, Melissa. No? Napakadelikado at sensitibo na sitwasyon na yung kinakaharap ngayon. Ano? Ito yung pwede ko ipayo sa'yo. Una, ako advice ko lang naman, ano, iwasan mong maging anonymous texter, yung anonymous expose approach. Melissa, naintindihan namin yung bigat ng konsensya mo, no? Pero kung gagamitin mo yung ganitong approach, yung anonymous texting sa asawa, sa husband and all, baka lalo lang ito magdulot ng gulo. Pwedeng magduda yung husband sa maling tao, masira ang pamilya, at ikaw pang magkaroon ng burden pagka lumalim pa yung gulo ng mag-asawa. Sabi sa Biblia sa Mateo 18:15, kung magkasala sa iyo ang iyong kapatid, puntahan mo siya at pagsabihan mo tungkol sa kanyang pagkakamali. Gawin mo ito na kayong dalawa lamang. Kung siya'y makinig sa iyo, napanumbalik mo ang iyong kapatid. I think, Melissa, ang unang hakbang ay personal ka makipag-usap doon sa kaopisina mo, no? Hindi mo dapat to isa publiko o i-approach ng pailalim, kumbaga, doon sa mister. Unahin mo yung direktang paghaharap sa kasamahan mo. Mas mabuti na kausapin mo muna ang iyong katrabaho, hindi para husgahan, kundi paalala na may mali sa ginagawa niya at gusto mo lamang tumulong. Pwede mong sabihin ng maayos, ano, ganito, ganito, napansin ko ito ha, hindi ko gusto makialam pero bilang kaibigan at kapwa babae, ayaw ko makitang masira yung pamilya mo dahil sa nawi-witness ko. Alam mo, Melissa, minsan ang simpleng konfrontasyon at sa respeto, sa pagmamahal sa kapwa, maaaring magising yung kapwa, okay? Baka magising yung ka-opisina mo. Number two, o pangatlo, pag-isipan ng limitasyon ng iyong responsibilidad. Mahalaga mong tandaan, Melissa, hindi mo responsibilidad na ayusin ang lahat ng mali ng iba.
Oo, nakita mo at syempre mabigat sa konsensya, pero nasa kanya pa rin ang decision pag kinausap mo na siya kung magbabago man o hindi. Ang gawin mo ay tama ang nasa control mo. Yung wala kang control, pagpaubaya mo na sa Diyos, magtiwala ka bilang Diyos na ang Diyos ang hukom na maghuhusga sa lahat. Ang Diyos ang nakakaalam sa lahat, Melissa. Kaya sabi din sa Biblia, "Give room for my wrath, I will avenge, says the Lord." So as I end, Ate Melissa, kung makakaya, kausapin mo privately yung kaopisina mo. Kung hindi niya pakinggan, pwede mong ilapit to sa isang trusted counselor, HR, kung makakaapekto sa trabaho mo na to, okay? Kung wala ka talaga magawa, pagtiwala mo sa Lord at huwag mong pasanin ang lahat ng konsensya. Again, Ate Melissa, ito lang yung advice ko, hindi ibig sabihin na foolproof to, okay? Maaaring makahingi ka rin advice sa iba mo mga kaibigan. Pero tandaan natin, Mateo 18:15, kung magkasala sa iyo ang iyong kapatid, puntahan mo siya at pagsabihan mo tungkol sa kanyang pagkakamali. Gawin mo ito na kayong dalawa lamang. Kung siya makinig sa iyo, napanumbalik mo na ang iyong kapatid. Tayo manalangin, Ate Melissa. Lord, napakahirap na sitwasyon ng aming tagapakinig na si Melissa. Mahirap, Lord, yung bigat na burden, Lord, na dinadala niya, na alam niyang may mali at kailangan niyang itama sa abot ng kanyang makakaya. So, Lord, dinadalangin lang namin yung kaopisina niya ay matauhan at maintindihan niya na mas mahalagang ipaglaban ng marriage kaysa sa panandaliang aliw ng pangangalon niya. So, Lord, kung totoo man to, naway matauhan ang kanyang kaopisina. Salamat, Lord, sa iyong kabutihan.
Brad Devotions.
In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.